Eh, paano ka mabibigyan? Paano ka mabibigyan? So, ibig sabihin, ay sino ang magbibigyan ng
Good afternoon, good afternoon. Laging kasama, laging kaibigan. Basta wala lang sampalan. Napakahaba po ng pila sa D S W D uh, cash assistance. Uh, namimigay po sila ng cash assistance. Dapat po naka, na, nasa, ang pangalan niyo po ay nasa listahan po ng master list na sinabit sa N C R. Pagkasama po ang, ang pangalan niyo sa listahan ng mas, sa master list na sinabit sa N C R, bibigyan po kayo ng form. At pag nakakuha po kayo ng form, may mga requirements pong nakasulat sa maliit na stub. Nakalagay po doon ay ang kailangan ay may indigency certificate kayo nagmumula sa barangay. Kaya kailangan kumuha kayo as part of requirements para po makuha naman ninyo yung cash assistance. Eh, ang nakalagay po doon, obligado kayong kumuha ng indigency certificate. Eh, parang sinasabi po nila, yun po yung mga taong uh, nangangailangan talaga ng cash assistance. Mga indigent, mahihirap na tao po na kailangan mabigyan ng cash assistance. Pero hindi naman po lahat talaga doon ay mahirap. Alam naman po natin yon na yung iba po ay meron mga uh, kakayahan din naman po doon sa kanilang mga pamumuhay. Andito po si Pilo. Ayan po. Hoy, Pilo! Babalik ako!
Ah, papunta po tayo ngayon sa Barangay San Roque. Ay, you know, kukuha po tayo ng indigency certificate. Oo nga eh. Ba't in-stand mo? Go! Ito na po sa kauna-unang pagkakataon ng pagiging Pilipino ko. Ngayon lang po sana ako makakakuha, kung makakakuha talaga, ng cash assistance mula sa gobyerno. Ang kasagutan po ay sa susunod na mga araw, kung talagang makakakuha ka. Eh.
Hindi naman, hindi naman yung problema. Ang problema, marami nagkiklaim. Halimbawa, yung anak sa tuhod, anak sa ano.
Boss, dito ka.
Oh, dinadayo kita eh.
Ah.
Eh, sabi ko, dito lang tayo magkikita eh. Andito po ako sa harap ni Kagawad na to ngayon. Magiging kagawad na. Ah.
Ano pa siya kayo dyan?
Kuha ko lang ano eh.
Ng
Indigency certificate.
bukas na siguro.
Bakit?
Linggo ngayon, walang walang magagawa.
Ah, walang, walang nag, ano?
Oh. Oo.
Ah,
May, Indigency.
Yung problema dyan eh.
Oo.
Problema dyan, yung naghahabol.
Para para saan yan?
Eh, ayaw nung ano, nung hindi na tatanggapin sa korte pag walang indigency eh.
Indigency.
Ah.
Bukas siguro, bukas pwede.
Ano?
Ah, Lunes.
Ikaw ba rin ba admin ka ba?
Oo.
O, sabi ko nga, ikaw ang admin eh.
Yung problema dyan yung mga naghahabol
Eh, balik ka rito bukas mga eight.
Eh, ready mo na ako.
eh. Hindi naman dyan.
Iwanan ko na yung pangalan ko.
Kasi na.
Iwanan ko na.
Tawag natin na.
Para ano.
Tulad ninyo, patay na. Sino dapat
Si admin na po ang bahala sa akin. Alam niyo naman kay admin, walang tinatanggihan to.
Indigency yan, oh. Ano, ano lagay natin purpose niya?
Ay, ito, de, kaya ano.
Dala, dala mo na?
Oh, dito.
Okay na.
kay anak nila ron?
Like, share, and subscribe.